Hello guys! Magandang araw! Ako ay magluluto ngayon ng tinolang manok. At ayan, hinuhugasan ko na ngayon ang manok paisa-isa. Ayan, tapos na natin hugasan ang manok at ayan, nakaprepare na lahat ng ating lulutuin, yung manok at saka yung dahon ng sili. Yan, meron din tayong green na papaya, Knorr cubes, sibuyas, luya at saka bawang. Yan lahat ng ingredients. Ah, patis pala yung wala dyan at saka paminta. At umpisahan na nga natin ay mag-init na tayo ng kaldero. At maglagay na rin ng mantika pag mainit na yung ating kaldero. At sunod niya ay naglagay na nga tayo ng bawang. Igisa na natin yung bawang. Yan, mausok-usok na. Medyo manipis kasi ang ating kaldero. At sunod na nilagay ay yung sibuyas. Yan, at pag nag-translucent na yung sibuyas ay saka na naman natin ilagay yung luya. Ayan, para mabango ang ating tinolang manok. At hindi kumpleto ang ating tinolang manok pag walang luya. Ayan. Yan ang magpapabango dyan sa ating tinola. At yung luya ay marami yung benefits sa ating katawan. Yan, at sinunod na natin ilagay ay yung ating chicken. Yan, sangkutsa natin hanggang sa mag-brown yung ating chicken. Hintayin lang natin yan na mag-brown. Saka natin lagyan siya ng water. Yan. Ayan, at lagyan muna natin siya ng pamintang durog. Halo uli. Hintayin na lang natin yan na mag-brown. Balibalik rin para mag-brown ang ating chicken. Yan, medyo okay na yan. Hintayin lang mag-brown, fully brown. Saka natin lalagyan ng sabaw. Ayan, at nalagyan na nga natin ng sabaw guys, o tubig. Ayan, pakuluin lang muna natin. Ayan, after na kumulo ay lagyan na natin ng Knorr cubes na chicken para lalong masarap yung ating tinola.
Yan. Pinakulo lang muna yan ng mga ilang minuto at saka natin ilagay yung green na papaya.
Diet, diet. Alam niya nakakain baba.
Ay, sarap ng ating tinolang manok.
Alam niya nakakain, baba na si Doggy Doggy.
Yun lang guys, hintayin natin ng ilang minuto. At dagdagan ko ng konting tubig. Hintayin na natin ng ilang minuto kung maluto. Tingnan natin kung luto na yung papaya. Yan, dagdagan natin ng konting asin para lalong masarap ang ating tinola. Yan, at patis. Lagyan din natin ng patis. Halo-halo lang. Yan, at medyo okay na yan. Pwede na nating ilagay yung dahon ng sili. Ayan na. Ilagay natin yung dahon ng sili. Saglit lang yan, pakuluin lang natin ng konti at yan ay luto na. Ayan na nga at luto na yung ating tinolang manok. Ayan, luto na yung dahon ng sili. Yan lang guys. Ayan ang ating tinolang manok. Thank you guys for watching. Bye!